Yan, so ito ang aming accommodation for 2 nights. Ang ganda. Actually, dito pa lang, oh. Ang ganda na. At puro CCTV siya. So, it's safe. So, ito yung second floor ng Bada Guest House. Check natin yung overlooking. Here. Wow, low tide. Grabe low tide, oh, sobra. Wala na yung beach kanina, low tide na low tide. Ay, magaling. Pwede rin pala magluto. Oh, may lutuan.
Ah, dito tayo. Ganito pala yung tsura.
Dito ako sa baba. Tag-isa kayo dyan. Gusto mo. Dito ka sa taas?
Yes!
Dito ako sa baba, ah.
Ay, ang cute nito.
This is my room for today.
Yung soju nila, naka-tetra po.
Huh?
Oh? Oo. Perfecto yun. Sabi niya, strong soju lang yun. Ano naman?
Ay, kaya lang walang aircon dun sa baba. Yan ang aircon.
Sali ba ako?
Hindi. Walang aircon yan sa baba.
Ah, diba?
Laksan mo na aircon, Mick.
Ayoko, ayoko. Huwag yung parasite. Ang ganda ko. Asan ang remote?
Ay, sa gilid. Wala.
Hindi na?
So, meron siyang lutuan dito. Pwede tayo magluto ng breakfast, oh.
Oh,
May ref. May mini ref. Ito yung kanilang bathroom. Sa taas ng bathroom. May free breads and coffee tsaka juice nga pala sila sa umaga. Ayan. And isa pa to sa mga highlight nitong guest house, yung kanilang tatlong friendly dogs. Sobrang ang babait nila guys and ready ready makipaglaro. Early morning walk, exploring White Bada. Tara guys, samahan niyo ako.
Kita nyo naman guys, ang babait ng babies and sinamahan nila kaming mag-breakfast.
O, di ba?
At talagang nakadagdag sa relaxing vibe ng lugar yung presence nila.
Hello. Sharing daw for breakfast. Hindi ba? O, baka pwede. Huwag lang yung kape.
Except for the brown out ng aming first night, which is whole area naman dito sa Siquijor, we highly recommend this place.
Ano siya, babies? Kape.
Sobrang nakaka-good vibes and chill talaga. Talagang mapapahinga ka sa serene ng look na resort na ito.
Pwede sila, ano?
And sobrang mabait ng mga staffs nila and even the owners, guys.
Yung ano na, okay na.
So, that's our White Bada experience. Thank you for watching and see you on our next videos.